Sinong umaahon, tayo ba o sila?
O sila,
Mga ngiti nila habang nakalubog ka pa.
saan napuntang bulsa?
Pinaghirapan kong mga barya, minumulto na ng mga pangako nyo.
Sas.
Makinig.
Mga pulitikang takip muka, mga nakamaskra, pilit babae para pumatok sa masa, panlasa namin ay tila matabang para sa mga politikang utak alamang, malamang sa malamang, bayad ang mga tao kaya pag-asenso ng Pilipinas ay malabo. Mga politiko na nagnanakaw ng kaban, magsigising na kayo sa inyong kahibangan kung sino dapat nasa pwesto at dapat natin iboto para pag-unlad ng bayan natin ay dire-diretso. Kilalanin ng maigi kung karapat dapat ba sa panahon kasi ngayon, pera nang mahalaga, kaya bansa tuloy natin nawawalan ng halaga. Kaya bago kayo bumoto, kilalanin nyo na muna, huwag kayong magpadala at magpasilaw din sa pera dahil dun yung makikita ang tunay nating sistema. Oh.
Sinong